Ano kaya yung tunog na yan? Parang nag-uuntugang mga jolen sa loob, oh. Good day sa inyo mga boss. Ayan, oh, Mio i one two five. At pati si Tanggol, ayun. Nagwawala. Tahol ng tahol. So may unit tayo dito. Tsaka Honda Click one two five version one. Ayan. Palit black set. Ayan, refresh. Mahigit one hundred thousand ang tinakbo. At eto, yung Mio i one two five natin, no, na overhaul. Ayan, oh. Grabe, ang linis, oh. Ginalingan masyado ni Bien ang paglilinis. Hindi po brand new yan, ha. Pati yung sigunyal. Nilinis lang po yan. Grabe, oh. Sobrang puti. Linis na linis. Grabe naman si Bien maglinis. Sobrang ginalingan. Eto yung isa. Honda Click one two five. Version one po ito mga bossing. Ayan, oh. one hundred thousand ang tinakbo. Mahigit. At eto, may dumating pa. Honda Click one two five. Version two naman ito. Grabe. Dumating ito. Maingay. Maingay pag pinapaikot yung gulong sa likod.
Kaya yan, binaklas ko yung panggilid at pinaikot ko ulit, ganun pa rin.
As in, hindi nagbago yung tunog. So, kailangan natin tong kalasin at check upin yung buong gearings kung ano ba ang problema. At ayun na nga, nakita na natin ang problema. Rear axle bearing, ayun oh. One side na lang yung may bulitas. Halos naubos na. No? Chinek ko naman yung loob ng kanyang gearings, okay naman. Hindi naman humalo yung mga nadurog na bearing. Naando dun lang. Ayan oh. Nagkadurog-durog. Halos kalahati ng mga bearing ang nawala. Ayan oh. Grabe, kaya pala sobrang ingay. At syempre, pagbabalik niyan, kailangan po natin i-press yan, no? Pakita ko lang sa inyo yung bearing. Ito po yung kanyang code. six two zero five. Ayan. Yung kabilang side may cover. Ayan. Meron siyang dust seal o cover kung tawagin, no? Yung kabilang side open lang. Ayan. Ito yung cover. Ito yung ilalagay sa likod, no? Kailangan po yan. Pagka ikakabit mo, itong open side ay dito, nakatapat sa loob. Ayan. Ganyan po siya. Nandito siya sa loob. No? Kasi pagka yan, naibaliktad mo ang kabit, may expose yan sa lupa. No? Pagka ganyan mo siya kinabit, may expose siya dun sa may brake shoe. So, madaling mas masisira yung bearing. Hindi magtatagal yung kanyang buhay. Yan, dito po yan naka-expose. Yung may cover na side. So, hindi siya pwedeng mabaliktad, no, sa pag-i-install. Kaya ingat sa mga mahilig mag-D I Y, no?
Dapat yung dust seal nasa likod o yung cover. Ayan. So, ganyan dapat ang install niya. So, siyempre, ipe-press natin yan pagbabalik. At eto, may ginawa pa akong pulley set. Aerox version two. Ayan, tingnan nyo naman. Parang salamin. Sobrang kintab. Di ba? Siyempre, kinalkal natin yan ga- gamit yung ating mini milling machine. So, yun lang muna for today's video mga boss. Ride safe and God bless sa lahat. Maraming salamat.